Salamat. Malaking tulong ito sa aking pamilya. Salamat sa inyo, lalo na sa iyo.
Tay, ano tinda niyo?
Ice cream.
Ice cream?
Mm.
Magkano po ice cream?
20, 15.
20?
Oh.
Marami pa tira, Tay?
Marami.
Tay, gutom ako. Wala ako pagkain. Hindi ako kumain. Gutom talaga, merienda. Wala pa ako.
May tinapay.
May tinapay?
Oo. Meron akong tinapay dito.
May tinapay kayo?
Ayan. Oo.
Kanino to tinapay?
Baon ko yan.
Baon nyo?
Oo, para pag nagutom ako, kain ko.
Pero hindi kayo gutom na yon?
Hindi na, kumain ako.
Kumain na?
Oo, sige, kainin mo na Oo, kainin mo na.
Binigay niyo sa akin? Sigurado, Tay?
Oo, <laughs> ako naman.
Bait niyo. Sige, Tay, kunin ko na lang ito.
Oo, sige.
Tay, pag may pera ako, balik ko na lang. Okay?
Pabayaan mo na.
Okay lang, Tay?
Okay lang yan, oo.
Okay. Sige, Tay, salamat. Tay, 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 sandali po. Mag-usap tayo.
<laughs> Ano po lahi niyo? Kala ko Pilipino kayo eh.
Ako po?
Oo.
Tay, Pakistani po ako.
Oo, Pakistani.
Opo, foreigner po ako.
Okay. Ano pangalan mo?
Pangalan ko po, si Navid po.
Ano?
Navid.
David?
Navid po.
Navid po.
Navid, Navid.
Ay, David.
Opo. Tay, talaga binigay niyo sa akin tinapay.
Hindi, hindi, tama, meron pa dun.
<laughs> Meron pa. Galing talaga si tatay. Awa kayo, Tay, sa akin?
Oo. Eh, pag nagugutom, binibigyan, di ba?
Tay. Ang galing talaga, Tay. Tay, pwede ako magtanong-tanong sa inyo? Medyo kwento. Okay lang sa inyo?
Okay.
Okay. Ilan taon na po kayo?
74.
74 pa po kayo?
Oo.
Hapon na, hindi pa tapos yung paninda niyo.
Di ba? Mahina, mahina.
Mahina na yun po.
Mahina, oo.
Okay. Tay, kayo nahanap buhay?
Oo. Kasi meron yung anak ko, nag-aaral pa.
Ah, yung anak niyo nag-aaral pa.
Oo, isa lang. Kasi matanda na ako nag-asawa.
Ah, so may edad na kayo nung nag-asawa kayo.
Oo, may edad na ako.
Matagal na po kayo nag-ice cream?
Oo, matagal na rin.
Ilan taon na po?
So, siguro mga 20 years na.
20 years.
Oo.
Sarili niyo ito?
Hindi, inaangkat ko lang.
Ano? Utang lang po.
Oo, consignment.
Oh. Ah, consignment. So, balik niyo na lang yung kung ano yung mabenta.
Consignment. Balik na lang. Oo.
Okay lang po, tay. Kasya ba sa gastos niyo?
Kinukulang talaga.
Kulang talaga.
<laughs> Oo. Kung makakatsamba, ayun, nakakaya.
Pero hindi talaga.
Kaya pag nakaubos, medyo maganda rin. Pero ngayon, dami, oh. Kukunti na naman.
Marami pa rin, no?
Oo, marami. Pangbili lang ng bigas. No?
Bigas.
Oh, mahal ang bigas.
Mahal bigas na yun, no?
Oo.
Tumaas na lahat, tay.
Mm.
Ganito na lang. Kasi tulog niya ako kanina. Bili ko na lang paninda niyo para uwi na kayo, para pahinga kayo.
Oo, talagang pagod na ako. Oh. Meron mo malayo ang iikot ko.
Ikot niyo. Pagod talaga kayo.
Oo, masakit na, nasakit ng paa.
Kaya, oh, kaya nga po, tay, bili ko na lang para uwi na kayo, ha?
Mm. Oo, sige, sige.
Okay. So tay, bilang natin kung ilan, magkano. Okay po sa inyo?
Opo.
Oh.
Marami yan, oh. Dalawang supot pa, oh.
Oh. Sige tay, bayaran ko kayo para uwi kayo.
Okay, thank you.
Tapos, tay, dagdag ko pa para kung anong kailangan nyo, bilhin nyo na lang para sa anak nyo, pamilya nyo.
Salamat. Okay. Oo, sige. Mm.
Okay, tay?
Sige, maraming salamat. Salamat. Malaking tulong ito sa aking pamilya. Salamat sa inyo, lalo na sa iyo. Okay.
Sige po, tay. Basta masaya kayo, masaya ako, tay.
Oo. Oo.
Kasi nakita ko pawis kayo, tapos nahirapan po magbike. So sabi ko maglapit ako kay tatay.
<laughs> Oo, kunin mo na.
Hmm? Kunin ko na.
Oo.
Tay, ganito na lang. Sa inyo pa rin yung paninda.
Oo, sige, sige.
Hindi ko kukunin, tay.
Malaking tulong ito sa amin.
Sa inyo.
Oo.
Okay po, tay.
Lalo na sa asawa ko.
Tay, alis na po ako. Sana yung tulong ko makakatulong para sa family niyo, para sa inyo.
Oo, tama yun.
Tulong.
Salamat sa tulong para sa aking pamilya.
Okay po. Okay, tay.